Magandang buhay sa lahat, lizquen New Update, na aabangan, individually. Pagkatapos ng pagre-relax, at pictorial, ni Liza Soberano, sa Private Island, with the Pros P H. Liza Soberano, and Fave Mamas nito, kasama sina Renz Pangilinan, at Perry Tabora, back to work in Manila. Yes guys, may aabangan na naman tayong ganap, sa Queen of the Hill. Siya na talaga ang tinaguriang ang babaeng walang pahinga. Trabaho agad ang Queen Liza. Walang sinasayang na oras ang dalaga. Kaya yung mga luxurious brand na ine-endorso nito, ay di siya binibitawan. Sobrang dedicated si Hopi sa lahat ng works na dumadating sa kanya. Samantala, may aabangan din tayong ganap sa kanyang boyfriend na si Enrique Gil. Invited ang aktor sa Miss Kaugma two thousand twenty-four ngayong May twenty-four. Sa Camarines Sur, special guest si Enrique Gil sa nasabing event. At makakasama niya rin dito ang magkasintahang sina Marco Gumabao at Christine Reyes, at iba pang beauty queens. Samantala, talentado din ang little sister ni Liza Soberano na si Rian Soberano. Nagmana din ito sa kanyang ate. Sa murang edad nito, mahilig na siyang magmodel, at magaling din itong kumanta. Hanggang sa muling update, salamat sa suporta guys.
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home.